Yun nga, lalagyan mo rin.
May pipino ba tayo?
Oh, ang dami namin niluluto.
Sibuyas, lagyan mo. Hindi ko alam na may pipino eh.
Ilang years na si tatay nakas ano?
Natabo lang kami. thirty-seven, kaya ako ay twenty-five pa lang.
Ay, oh. Ba't sila doon? Nalilimutan na ang anniversary nila, no?
Anay!
Samantala kami dalawa ni Celso kahit walang handa. Nag-anniversary kami dalawa. <laughs> Nag-Jollibee kami dalawa.
Oh, at least.
Nagtatago.
Oo, at least,
Nairaos ninyong dalawa.
Oo.
oo, ayos na.
Ay, sila doon hindi makalimot na eh.
Baka madaming intindihin sa buhay. Okay lang.
Yung mga binabati ko hindi alam na anniversary nila.
<laughs>
Panghiyayay.
Sabi nga, sabi.
Oo.
Yan, tanggalin mo yan lahat.
Sabi eh, ano, malilimutan ko pala anniversary namin.
Pati dyan, ay, makati nga dyan.
Nalimutan ko na nga. Kung hindi ko lang nakita si Ate Gina.
Parang di kakati, may pantal.
Yan sila, ano, Kevin.
Na ano to, tuyo. Iba
Limot na daw.
Oo, oh, dami namin. Limot.
Na talaga?
Kami ni, ano, Celso, hindi namin nalilimutan yan. Pan kami ni Celso sa, ano, October nineteen. Magte twenty-three years na kami. Oh, ito yung mga luyahan na yun. Oh, dami.
Paano ba?
Kami pababa.
Kinasal kami ni Gina Itas, sinakuha si Ferdinand ko.
Oh.
Eh, di pa nasawa.
Oh.
Oo.
Ayan, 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 ayan.
Get!
Mga luyahan yan.
Meron pa oh, dato.
Oh.
Mauulingan na rin tuta.
Nauuingan!
Ito yung mga bahay namin.
Yan ang
Oh.
Yan!
tuta ninyo, ulingin na.
Oh.
Get that, Megan! Get Megan!
Na ano na, na ano na dito sa...
Ganda.
Hmm. Get mo na, get mo na.
Oh!
Oh, ito pala yung territorial ah.
Ayun na.
Ala!
Ayun na. Ito pa.
Doon mo kaya ito, ito ilagay sa kabilang poste.
Ayun pa.
Oh. Ay!
Ayun pa.
Nanay, saan mo pwede ikabit?
Ito.
Saan? Dito, ipandidilig na.
Megan!
Very good. Continue.
Ay, sinabihan nyo, nanay, sina Roldan.
Oo, sabi ano.
Iniwanan ko yung mga mababa ba yun? Hindi ko na. Marami bagay natin.
Madaming, madaming sibuyas, ha?
Uh-huh.
Madaming, madami. Isang puno dyan sa pinggan na yan.
Yan.
Kung ano yung sobra pa.
Sa iyo pala nag nada ah, ano, dandahan.
Dinala ko nga yung baso doon.
Ayun, doon may bahay pa.
Maganda na gaya ng mababaw.
Ano na, Nilina, may bahay pa doon sa baba?
Wala.
Ano yun? Ah, lukaran ba yun?
Beleng, saing na.
Dali kang bilin.
No!
Dalawang kaldero. Mamaya ka naman mag-vlog.
Contest ito.
Nga? Sino?
Bibidyo mo ata.
Oh.
Ako'y may clear ang dami.
Hindi ah.
Tama na yun, D J.
Yung isang malaki.
Malimot ka na.
May butas naman na.
Kasalanan mo.
Aba, Daddy Celso. Wala ka man ata ginagawa doon. Magsaing ka daw. Marami.
Ay pa, oh.
Ikaw nga daw magsabi.
Ako? Marunong ba ako?
Paano ka matututo?
Pag may pagkain na.
Ha? Marunong man akong saing yung mga apat, ah, ano, apat na litse.
Liman litse yata ang kasi.